Yan, mga ka-construction. Yan, bale, tapos na yung ating excavation. Kailangan na lang natin linisin yan. Hinihintay na lang natin yung pagdating ng visitors para iayos na natin habang walang ulan. Clearing na tayo. Agbakit ka, agka ka pakialag? Agkaod ka? Kaod ng war dati yan? Linis naman? Ta isuna ko, bumabay. Basta isuna dyan. Ano ka? Ha? Linisan nyo atan. Ano pa kasantoy? Ta bumabay suna, tay pakasina dyan. Ta no malinisam katoy, adi retaining wall ay tie beam natin man eh. Hindi ka.
Manong ka na tie beam na eh.
Gusto mo lang ah.
Ano na? Tie beam na. Sa mga dito, yung gano'n titinga. Yan. Siya yan, tapos tinga. Kaya kakao di baba yan. Ano, makakuha kami. Ano, may tisuning ka, maka-start kami tan. Dalawa sila. Ay, sana matapos na. Umuulan na. Ayos natin. Oh, excavation tayo. Mga paglagyan ng mga puting. Oh, meron pang malalaking bato dyan. Titibagin. Oh, sobrang lalim. Kinukuha natin, oh. Grabe. 9 meters. Kailangan natin mahukay yan. Taas. Marami pa. Ayan, updated tayo sa ating project dito sa Monterrazas. Ayan. So, bali, malalim ito. Natin yung excavation. Natibag natin yun nandun. Marami-rami pa. Yeah!
Ay, sanggambuhalang. Mga hahakutin. Yun na lang yun nandun. Ayan. Ayan tayo ng bareta. Sadya nga libulan. Sadya yan. Pasyal. Okay. Ang hirap mag-excavation. Kaya maganda natin. Importante kasi itong bagay, itong linya na to. Excavate natin. May malaking bato doon, no? Tinitibag. May bakal pala doon. Yan, deep well. Yan, mga ka-construction. So, puspusan na trabaho. Ayan.
Okay. Dambuhalang bato. So, bale, yung gagawin natin bahay dito, mga kakonstruksyon, is 9.5 by 20 meters. So, limang palapag to. Yan. Tingnan natin yung luwang. Yung kwan, lote. Yan, yung dito. So, naka-ready na rin natin yung deep well. So, umpisan na rin yan sila sa Huwebes daw. Darating naman na yung materyales niya ngayong mamaya. Ayan, mga construction. So, ready. So, bale, binabakho lang natin to. Kakabiti tayo doon sa parte na area. Sa may hagdanan. Kasi delikado. Kailangan natin kabitiin. Uy, yan. Uy. Laki-laki. So, bale, ito yung natibag na bato. So, itong mga to na yung area ng mga yon, lagyan na natin ng one safety. Bale, bababa natin yung tolda doon. Yun. Buhay na buhay. Uy. Medyo kinakakamada natin yan. Malaking bato. Tigas. Yan si engineer, oh. Anong niluto mo, Brad?
Adobo.
Adobo daw.
Adobo at tinola.
Yan. Na? Anong adobo at tinola? Shit, sarap ng ulam, oh. Yun. Kanin. Okay. Na, kain na. Ha, man?
Ayan na, Uncle Alex. Tingnan natin yung ulam. Kain na tayo. Saan yung aso natin? Tulog. Uy. Oh, kain tayo. Yan. May salada pa, ah. Tulaga, ah. <laughs> Kompleto. Ayan, oh. Okay, halika na. Uncle Alex, amin nga sumangsangpet ko niya. Ilista ba? Amin nga sumangsangpet. Ilista pati dagiti simento no mano nga piraso.
Gusto ko to, hindi
Pati dagitoy, ah. Apay, andang nang ti resibo na. Dapat adda resibo na. Amin nga sumangsangpet, adda resibo na. Ata mangalak to ti resibo ti tanaw ka, ket sikanto mangis resibo niya. Amin, uray niya nga klase nga ako. Basta no adda simangpet dito, ilista. Okay, tara, tara, kain na.
GI deta.
Hoy!
GI da kita.
Uy. Pang kuha mo da kita.
Dos ken uno.
Pang deep well, ah.
Ay, dos ken one half.
One and one half ken one half. Sige. Tayo.
Ayun, ayun, ayun. Ayun.
Yun, oh. Okay, na.
Picnic, picnic.
Ito lang, buhay. Okay, kain. Yung aso natin. Oy, tulog, ah.
Sarap nito, guys.
Sige, kain.
Ensalada.
Ano nga sako dito, sakapulo.
Ano kita naman, oh. Lang, amin nga, basta amin nga, kwa.
Basta amin sangpet niya.
Oy, amin nga sangpet, uray niya ti, kwa.
Boss,
Oh, wa, mabigat yung kwan, plato na yan.
1 kilo.
Gutom ka na pag kwan, tapos. Yun, oh, adobo.
Hindi lang siguro.
Adobo. Ayan. Hello guys, welcome to our, we're eating now. Hi guys.
<laughs> Sige.
Hi guys. Welcome to our vlog.
Yung ajigayan ko, yun na permi nyo. Nakalimutan ko, bukas na.
May uniform naman din, oh, mga to. Meron, di ba, isa?
Suot nyo.
Meron, Isa.
Mga mamaya. Sige, sige, one.